Mao na gitawag kang buksa.
What's up, guys? Mao na ito update karon, gikan nasunog ang Panoramic Park. Tagas na gyud ang kugo na nanamis kinatasan. Oh. <laughs> Ah, grabe. Daghan kay nanaka, guys, kay holiday man. Oh. Ah, grabe nindota oh. Grabe. Mga kadayet. Masay gawin, guys. Oh, medyo mataba na. Diet. Na, guys, dungkoy are oh, kamao gid siya sa tingog ni Dungkoy ba. Ah, ay hangat na di ay. Taas man di ay ning kira ni. <laughs> Pwede may interview gamay?
Awak wak oy.
No comment si ma'am, gihangat pa. Mao gyud. Ah, guys. Tanaw na to ang pinakaibabaw ah. Sa mga di pa nakanood sa aking video, di pa nakapanood. Ito ngayon. Nandito ngayon. Ito ngayon yung pinakahaba ditong bangin, oh. Napakahaba to. Grabe. Yan. Gumadto ka dito dapit, mura na siyang the Great Wall of China.
Dari may grabe lami ang lukso.
Nindot daw tatalon dito.
May termos na rin.
Mabuti kung naa kay parachute.
Ako tatalon ako dyan. Basta na
Yung maraming mga bundok-bundok, mga katulad ng Chocolate Hills.
Dako.
You know.
Rahangatan na.
So, nagkaukindi ano.
Tapos may dam. Maraming dam dito actually sa Bohol. Ah, grabe.
Ligit na naman.
Ah. Ito yung tinatawag nilang 360 degree ang view.
Ay kung sunod na.
Mapakarating natin doon. Yan, oh. Ito yung update kasi nga ang napanood niyo sa unang bago pa lang tong nasunog lahat ng bundok dito. Ngayon tumubo na, nindot na. Ito na guys, nakarating na kami sa aming rest house dito. Oh. Na kami mga tubig dire kay kung walay uwan guys, every one tour guide magda og 2 ka litro kada saka. Nya kay 48 mi kabuok. So magkakaroon ng tubig talaga para sa ating comfort room, CR. Yan oh. Ah, grabe. Nagpakita na ang araw sa wakas.
Grabe. Ito yung viewing deck dito, guys. Yung mga visitor ko, visitor namin, taga Tagbilaran, Bohol. Yan oh. Kaya nagre-request ako na sana dagdagan ng isang viewing deck yung picture. Picture area kasi nga pag maraming tao, mataas yung pila. So first come first serve na lang. Kaya nga ang magandang gawin nyo guys pag bakasyon kayo dito, yung mga Sabado at Linggo marami kasi yung mga anong araw na lang, yung mga Lunes taka Friday hanggang Friday. Kasi hindi masyadong pumunta dito yung mga tao kasi nasa trabaho. So ngayon lang nagkataon kasi holiday ngayon. Petsa 12 ng June. Okay. So ito yung update natin. Tumubo na lahat ng mga damo. Bago pa lang to nasunog eh. Kung nakapanood kayo sa video na natin yung nakaraan. Oh, yan oh. Yan. Para ng New Zealand, guys. <laughs> New Zealand. <laughs> Oh. Yan. Ito yung sinasabi ko na kung pumunta ka doon, makikita mo malalim yung bangin dyan. Para kang nasa Great Wall of China. Kasi yan, paano yan eh, sa gitna ng bundok yung daan patungo doon. Yung mga motor trail pupunta diyan patungo sa Mabini. Lalo na ngayon nang malinis. Grabe. Okay, good luck. At sana sa susunod nating video, manonood kayo. Yan. Thank you. Yan oh. Yun oh. Yan.